Magandang araw mga Q-Citizens! Ako inyong lingkod, Vice Mayor Gian Sotto, at ito po ang QCADAAC or Quezon City Anti-Drug Abuse Advisory Council. Ang senyales ng mga addiction ay maaari ding makita sa mga bata. Sa video na ito, ating makikilala si Pipoy at kung anong epekto ng addiction niya sa gadgets.
Si Pipoy ay isang mabait na bata ngunit mahilig siyang maglaro ng mga mobile games. Araw-araw ay ginugugol niya ang lahat ng kanyang oras sa paglalaro ng mga mobile games. Noong una, ay ayos lang dahil pumapasa pa rin siya sa eskwelahan. Kalaunan, nagsimula ng tamarin si Pipoy sa paggawa ng kanyang mga assignments. Imbis na gumawa ng mga assignment, ay mas inuuna pa ni Pipoy ang paglalaro. Dahil sa paglalaro, umaabot din siya ng madaling araw at halos di na makakain, kaya naman pagpasok sa eskwela ay inaantok ito. Walang sapat na tulog at pahinga, nanghihina at hindi nakikinig sa klase. Nagkasakit na si Pipoy dahil nalilipasan siya ng gutom. Nalaman na rin ng kanyang mga magulang na madalas ay lumiliban siya sa klase at bagsak sa kanyang mga grado. Tinanggal ng kanyang mga magulang ang kanyang cellphone upang di makapaglaro. Labis ang pagkagalit ni Pipoy at nagwala siya sa bahay na hindi naman niya dating nagagawa. Si Pipoy ay nakakaranas ng adiksyon sa mobile games. Dahil sa kanyang pagkahumaling sa paglalaro, naapektuhan na ang kanyang kalusugan at pag-aaral. Maging ang kanyang pag-ugali ay apektado nito.